Mga plaza kag patyo sa Iloilo City ginaplastar na para sa mga flower vendors. Aktibidad nga nagadala sang kahadlok ginduso sang Simbahan Katoliko nga ipa-iway anay. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
4 ka adlaw antes ang Piyesta Minatay, talalupangdon ang pagplastar na sang pila ka mga manugbaligya sang bulak sa mga plaza kag patyo. Ang ini nga mga vendor nagaamat-amat na patindog sang ila stall sa Arevalo Plaza agud temprano pa maka-income.
Almost sa ano na ko diya, pila na katuig. Galing kaya mula na galain lang galain ang pwesto mo bala. Kay naman, wala man kami problema, at least makabaligya bala kami.
Subong 29 ko na kay way man nang kabot iban nga bulak.
Makitaan man ang pagplastar sa mga stall sang flower vendor sa Jaro Plaza. Bangod sang malain nga tiyempo, apektado ang kita sang pila ka nagabaligya sang kandila.
Last year do October 25 nga pisto ka na di. Di subong ya agyan ta bagyo. Pigado gid.
Base sa pagsulundan sang Iloilo City LGU, subong nga adlaw mahimo na makapwesto ang mga flower vendor sa designated areas tubtob sa Nobyembre 2. Naglabot na sa 302 ang nakakuha sang special permit agod makabaligya. Apang ginalauman nga ini ang madugangan pa.
May ara kita nga mga SSD personnel didto, ma-supervise man sila in place. And at the same time, may ara man kita nga ga-roving nga patrol nga ga-inspect regularly, ga-update sa aton kung pila na kabilog ang naga-pwesto.
Kadungan sang pagdumdom sa Fiesta Minatay, nagauso man ang Halloween party ukon ang pagsuksok sa mga costume ukon maskara sang makahaladlok nga mga tinuga. Apang sa baylo sini, ginahingyo sang Archdiocese of Jaro ang pagpatigayon sang parada sa mga santos kung sa diin nagasuksok ang mga parokyano sa mga panapton sa mga santos. Tinutuyo sini nga mapatudok sa mga partisipante ang balaan nga kabuhi sa mga santos sa pagkomemorar sang All Saints Day sa Nobyembre 1.
Tandaan naton nga ini nga hitabo, no, hindi ini makahaladlok, kundi actually it's a celebration nga may hope, may paglaom tungod kay sa aton nga pagpaninguha bilang isa ka matutuod nga Kristiyano, malambot man naton ang inang duog nga ginatigana sa Dios sa aton.
Upod kay Romel Orquia, Salinas. 1 Western Visayas.